The Pod Network Entertainment.
Kuda ng kuda, sila'y di mapigilan. Talak ng talak, di rin mapagsabihan. Kaya yan na, ginawa ng podcast, ang Tambalan!
Hey! Hey! Tambalan na!
Welcome to another episode of the Tambalan Podcast! Partner!
Yes, partner!
Kwentong mga bagay na pinaghirapan.
Oh, maganda yan ha, lahat tayo.
Oh. Oo.
Siyempre, mga bagay na meron tayo, malamang pinaghirapan mo yan.
Correct. Ah.
Oh, di ba? Yung oh.
Unless sinakaw mo yan.
<laughs> Sabagay, mahirap din yun ha.
Tay tayo dyan.
<laughs> Pinaghirapan din yun.
<laughs> Ay, sa bagay, no?
<laughs> Ano ka?
Pinaghirapang akyatin, sungkitin yung bra, di ba?
Oo. Oo, buwis buhay nga minsan eh.
<laughs> Oo nga, sa bagay. Oh, basta tungkol sa mga bagay na pinaghihirapan, ang kwento mula sa Mahiwagang Burnay.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay. Ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Alvin, isang simpleng empleyado at isang silent tambalanista mula noon hanggang ngayon. Sumulat dahil baka sakaling gumaan ang pakiramdam ko pagkatapos kong ibahagi ang lungkot ko. Kapag nakikinig kasi ako ng Mahiwagang Burnay, kahit yung iba na napakasalimuot ng pinagdadaanan, napapagaan ninyo. Ganito kasi tambalan. Matagal na akong nagtatrabaho pero hindi ako maluho. Dahil pamilyado na, lagi kong inuuna ang pangangailangan ng pamilya. Kapag may sobrang kita, yung mga gusto naman nila. Simula pa mahalaga na sa akin na ibigay sa pamilya ko ang nais nila sa abot ng aking makakaya. Sa kauna-unahang pagkakataon, naisipan kong regaluhan ang sarili ko nung nakaraang Pasko at birthday ko. Gamit yung parte ng thirteenth month pay na nakuha ko, bumili ako ng gintong bracelet. Naengganyo ako kasi sabi ni Nicole, magandang investment daw ang ginto. Bukod sa magagamit mo na araw-araw, pwede mo ding isangla sa panahon ng kagipitan. Naisip ko kapag may pangangailangan sa pamilya na hindi ko kayang tugunan agad, pwede nga namang maging instant pera ang alahas.
Ang tagal kong tumingin sa eskaparate, Tambalan. Na-memorize ko na yata ang display. Namili ako ng iba't ibang disenyo tapos isa-isa kong itinuro para mailabas at sinukat. Mabuti na lang at mabait at pasensyosa yung sales lady. Hindi siya napagod maglabas-pasok ng bracelet sa eskaparate para masipat ko ng maigi. Sinuot ko ang bawat bracelet at tiningnan ko kung bagay ba sa kamay ko. Pinakiramdaman ko kung maginhawa bang isuot, sakto lang ang size, hindi mahigpit pero hindi din naman maluwag. Magaan sa kamay at hindi mabigat. Sa huli, bumagsak, ko, bumagsak ako sa isang simpleng chain na bagay sa personality ko at sakto sa budget kong eight thousand pesos. Para sa marami, siguro maliit na halaga lang. Pero sa akin, napakamahal na niya. Luho na. Honestly, nag-guilty ako ng konti nang iabot ko ang bayad. Tahimik akong napakompute kung ilang kilong bigas ang katumbas noon. Ilang linggong grocery, ilang buwang bayad sa ilaw at kuryente. Pero nabili ko na at ayoko naman na isoli pa. Nakakahiya naman sa magandang sales lady na napagod na ng sobra sa pag-a-assist sa akin. Nasuot ko naman ang bracelet ng ilang araw. Recently, paglabas ko ng trabaho, nagulat ako nang mapansin ko na hindi ko nasuot yung bracelet. Natanggal siya nang hindi ko namamalayan. Nawala na parang bula. Wala na yung bracelet na unang regalo ko sa sarili. Wala na yung alaala at katas ng thirteenth month pay ko. Tambalan, ang lungkot-lungkot ko. Hanggang ngayon, hindi ko masabi sa asawa ko kasi alam ko, malulungkot din siya. Natuwa kasi siya nung binili ko yon at hindi nagalit gaya ng inaasahan ko. Deserve ko daw. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Alvin.
Hello, Alvin! Talaga naman partner, no? Kapag ka ang isang bagay ay pinaghirapan, bago makamit, talagang antindi ng ano natin dito eh. Antindi ng attachment natin dito kasi alam natin na um, pinaghirapan ko to, ito sana ay uh, ba- ba- bagay na pinagpawisan, pinagpaguran and all.
Yes.
So yan yung nararamdaman ni Alvin. Kaya lang nakakalungkot kasi nawawala. Well, alam nyo po, talaga namang sa mundo pong ito, madami po talagang uh, nawawala. Yung isip namin ni, ni, ni partner, every now and then.
Laging nawawala.
<laughs> Ako, I would say every now and then lang. Hindi man lagi-lagi. Paminsan-minsan.
<chuckles> Pero saan mo nahanap?
<laughs> Hindi, hindi ko na siya hanap, partner eh.
Bumabalik na lang 'no?
Oo, parang pagka nakaka...
Oo, kasi clingy din siya minsan, eh.
Correct. Pag nakakainom ng gamot, ah, ayan, matino akong kausap. Di ba? Pag hindi gumana yung gamot, ah, wala.
Yan, ay <laughs>
<laughs> Wala po kasi talagang forever, di ba? Pero alam mo, ano eh, masakit talagang isipin, lalong-lalo na kapag ka lagi nating iniisip, di ba? Sabi nga natin, um, uh, we magnify what we focus on. So kapag ka, um, lagi nating, lagi mong iisipin, Alvin, yung sayang naman, ito na sana yung nabili ko, ito na sana yung uh, pwede kong, pwede sanang napuntahan ng eight thousand, ito na sana yung ganun. Sasama ng sasama ng sasama lagi yung loob mo. Tapos, at the end of it all, wala naman na tayong magagawa kasi na-lost na siya. 'Di ba? Wala na tayong magagawa, tapos na yun eh.
Correct.
Sabi nga, hindi naman daw dapat na mag-dwell tayo sa past. Pero syempre, laging madaling sabihin yon. Sa totoo lang, napakahirap gawin, lalong-lalo na kapag ka ganyan.
Naku.
Gets na, alam mo, gets na gets ka namin, ano, Alvin. Alam namin yung ganyan, yung pinaghirapan mo, tas malulost. Yung iba, cellphone yan. Yung iba, bag, o kaya iba, wallet, ganyan. O yung iba, jowa nila na inalagaan na ng matagal na panahon, yung pala, kukunin ng iba.
Mm.
<laughs> Oo, nasul.
Nasulot, inahas ng iba, tinuklaw ng iba.
Correct, di ba? Inalagaan mo ng husto.
Naku.
Pinakatitigan at pinaka inilagay sa, correct, inilagay sa pedestal.
Iningatan mo.
Tapos, di ba, kukunin lang din ng iba do sa pangit pa. <laughs> Nangyayari kasi talaga yan. And uh, In, uh, uulitin ko po to ha, hindi naman sa nega, kundi sa totoo lang, 'di ba? Hindi ito yung last time na pwedeng may mawala sa'yo, 'di ba?
Totoo yun.
So dapat uh, medyo ihanda mo na yung sarili mo na, ah, okay, sa buhay pala merong dumadating at may nawawala. Ganun talaga. And dun sa, dun sa mga days na na-enjoy mo siya, at least na-enjoy mo siya. Sana nag-take ka ng maraming maraming picture. 'Di ba? Sana memories na lang ang lahat. At okay lang 'yun, 'di ba? At hindi naman ito yung huling beses na pwede kang kumita, kikita ka pa ulit, 'di ba?
Yes, hindi yun yung huling ginto na maka na matatagpuan mo or pwede mong mabili.
Oo, na matatagpuan mo. Malay mo, 'di ba, if uh, feeling generous sila Madam Mayet de la Rosa at Sir Richard, 'di ba? Hanapin ka namin.
Malay mo.
<laughs> At padalang ka ng bracelet, 'di ba? Hindi natin hindi natin masasabi, 'di ba?
Naku.
Ang uh, ang, ang uh, utak behind the Mayat de la Rosa Fine Jewelry, hindi natin masasabi, 'di ba?
Malay mo.
Malay mo, pahanap ka namin.
Sabi nila pala desisyon ka.
<laughs> Kaya sabi ko malay mo, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Kasi ako naman partner, eh mo, mo, model lang ako, partner.
Pala suggest ka sabi nila. <laughs>
<laughs> Hindi ako ang may-ari, kaya ako eh, eh, mag mag ano lang magdidisa, mag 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 uh, sasuggest lamang.
Oh, malay mo.
Kaya nga paulit, hindi ba't paulit-ulit na sabi ko, malay mo, 'di ba?
Ay, pero ako nananalig talaga ako.
Oh, na kayang-kaya nila.
Ah, ang bait-bait pa naman ng mga de, ng De La, De La Rosa family.
Ang liit na De La Rosa family, 'di ba? Ang liit na bagay naman.
Oo.
Ano ba naman 'yun? Malay mo hindi lang value eight thousand yung ibigay na bracelet, 'di ba?
Oh, naku, malay mo eighty.
Pero eh <laughs> eighty thousand?
Oh. Sabi, pala-desisyon kayo.
Ako na lang!
Ang lakas yung mag-pressure.
Ako na lang! <laughs> Ah, kung eighty thousand po yung value, kami na lang po ni Chuper ang tatanggap.
<laughs>
<laughs> Hindi, malay mo, hindi natin, hindi natin masasabi. Everyday pa naman sila nakikinig sa Tambalan, sa kwento ng Mahiwagang Burnay, di ba? So malay natin, hindi natin masasabi.
Totoo ka dyan.
Pero Alvin, we, we, we magnify what we focus on. So kung ima-magnify mo lagi yung kawalan, di ba, yung kakulangan, di ba, mas lalo ka at lagi kang malulungkot. Tapos na eh, wala na tayong magagawa.
Dito mo talaga no ma-realize no, iba't iba talaga ng intensity ang uh, ng, uh, ng ng problema at yung impact nito sa buhay at isip ng tao no.
Aww. Problema ng mga tao. Correct ka.
Isipin mo for some, uh, ano lang to, parang ay wala, eight thousand, hina-hina naman.
Mm-mm. Ano ba naman yung eight thousand, di ba?
Oo, meron kinalulungkot yung eight thousand, pero for some, malaking bagay ito. 'Di ba?
True.
Bakit hindi naman ang titingnan lang natin dito yung amount ng ginto eh.
Mm-mm.
Yung, uh, yung proseso papaano na-achieve yung, uh, yung gintong yon.
Correct.
Para siyang pangarap pa.
Tama.
Maaaring maliit ang value para sa ilan, uh, pero may mga taong ganito nagpapahalaga sa maliliit na bagay para sa iba.
Mm-mm. Sa True Legend.
Diba? Yung, uh, yung, yung proseso, yung pinangarap niya, tiningnan niya sa estante, pabalik-balik siya doon until ma-memorize niya kung saan nakaposisyon yung gusto niyang uh, uh, bracelet na yon.
Mm-mm. Correct. Gaano ka bigat, gaano ka sikip, ganon.
Yes. Correct. Yung paghihintay niya ng thirteenth month pay, ilang araw, ilang buwan niyang hinintay yun, at pa, ilang beses niyang pinag-isipan kung gaano, gaano kalaki yung uh, ano, anong ta, uh, term na ginamit niya, uh, gaano, gaano karami yung kukunin ko sa thirteenth month pay ko, ibabawas ko para mabili yung gusto ko.
Mm-mm. Gaano kabigat? Kal- Oo, correct. Mm-mm. So yung proseso, correct.
Isipin niyo, yung proseso na yon, di ba? Ma- ano po yun eh, mabigat yun for him.
Mm-mm.
At uh, pagka ganun, pahahalagahan natin yon. Kaya nararamdaman natin yung nararamdaman ni, uh, ni Alvin.
Tama. Yes.
Maaaring para sa ilan na, oh, talaga sinulat pa sa Mahiwagang Burnay.
Ano ba naman yun? Correct. Napakaliit na bagay naman yun.
Oo.
Eh, ikaw nga hindi nga pinapakalaman kung ano eh, kung irtang-irtang sa pimple mo, kung sa pigsa mo sa puwet.
Correct. Oo.
Kanya-kanya level ng problema yan.
<laughs>
<laughs> At level of importance, oo.
Totoo yun. Ang sinasabi natin, ang tinuturo po kasi ng kwento sa atin ni Alvin, ang pagpapahalaga sa bagay na pinaghirapan mo. Hindi yung hindi lang yung value, hindi lang yung amount, ah, 'di ba yung pagpapahalaga sa bagay, kahit tsinelas nga yan, eh.
Mm-mm. Value mismo.
Kung feeling mo mahalagang mahalaga yung tsinelas na yan sa'yo kasi ipinamana yan sa tatay mo, na pumanaw na, na favorite yan ng tatay mo.
Correct. Mm-mm. Tama. Totoo. Correct. Na may amoy niya pa. May kaunting libag niya pang natira doon.
Totoo.
So, ganun siya kahalaga.
Oo, 'di ba?
Kung para sa iba, ano ba naman yung may libag pa nga yan ng tatay niya?
Correct, ah.
Nakakadiri naman, di ba?
Oo.
Kumakaarte ng, uh, ng iyak siya ng iyak kasi nawala.
Oo.
Eh, hindi mo alam yung storya noon.
Correct. Yes, yung proseso ng lahat ng bagay kung papaano niya pinahalagahan yung gamit na yun.
Oo.
So ang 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 importante dito mga kaibigan, marunong po tayo magpahalaga.
Tama.
'Di ba? Maliit man o malaki, kung ano yung meron ka, basta pinaghirapan mo, pahalagahan mo yan.
Mm-mm.
At totoo yung sinabi ni partner kapag ni partner, kapag pinaghirapan mo ang isang bagay, iba yung pagpapahalaga mo sa kanya.
Correct. Iiyakan, iiyakan, totoo.
Bagay, tao, sitwasyon, pangyayari.
I- iiyakan mo siya, iiyakan mo siya talaga eh.
Yes.
Pero kapag ka wala lang ito, 'di ba? Hindi mabilis ang moving on eh.
Hindi ka hindi ka gano'n ka, ah, emotionally attached sa kanya.
Correct eh. Mm. Ganun.
So, totoo yun, magpahalaga po tayo sa mga bagay na pinaghihirapan natin at dapat pahalagahan din yun ng mga tao na nakapalibot sa atin.
Mm.
Kung pa- alam mo na mahalaga ito para sa taong yon, huwag mong kukunin sa kanya.
Tama.
'Di ba? Huwag mong sisirain yon, huwag mong aagawin sa kanya yon.
Mm. Kung alam mong hindi sa'yo, wag mong kunin.
Yes, lalong-lalo na kung alam mong mahalaga ito para sa tao.
Ala, correct.
'Di ba kunyari relo pinaghirapan niya tapos inarbor mo lang o kaya kinuha mo, ninakaw mo.
Totoo. Mm. Tama. Ninenok mo. Correct.
Hindi mo alam yung lungkot na pinagdadaanan ng taong yun kasi pinaghirapan niya yung relong yun.
Mm. Correct. Sana yung ma- nakakuha ng ano, kung kakilala mo yung nakakuha ng bracelet mo, sana tamaan siya ngayon.
'Di ba?
<laughs> Tamaan siya ng kidlat.
Ng ano?
<laughs> Tamaan siya ng kidlat.
Nag-isip kami ng anong tatama sa kanya.
<laughs> Oh, pwede.
<laughs> Tumama sa lotto.
Lumilipad na halo, <laughs> lumilipad na hollow block.
<laughs>
<laughs> Kidlat kahit hindi maulan, di ba? Hindi, tamaan lang. In case lang, di ba, na alam mo, napulot mo, kakilala ka ni Alvin, hindi mo, baka lang akala mo it's just one of the bracelets or pag-aari ni Alvin, 'di ba?
Mm. Mm, correct.
Baka alam baka baka ganun lang. Ma- maisip-isip mo, tamaan ka lang sa mga sinasabi natin na hindi mo alam yung naging kwento bago niya na-achieve yung bracelet na yan.
Mm. Yes.
So, dapat uh, isoli mo yan. <laughs> Yan.
<laughs> Basta kung hindi sa'yo, soli mo.
Oo, yun yun. Hindi sa'yo eh.
<laughs>
Alam mo namang ano, 'di ba? Isusoli mo, hindi yun sa'yo eh.
Correct. Another lesson na pwede nating makuha sa kwento ni Alvin, yung magpahalaga tayo sa emosyon ng ibang tao.
Ganun yun.
'Di ba?
Mm.
Totoo po kasi marami tayong uh, hindi alam na kwento tungkol sa bagay na, na meron siya, 'di ba, sa bagay na suot niya, sa pinagdadaanan niya, tapos hindi ka magiging maingat sa emosyon, sa pwede niyang maramdaman na.
Correct. Mm. Correct. Matapos ano mo siya, yung uh, hahamakin mo yung feelings niya.
Oo.
O di naman kaya ano ka, yung taklesa ka ng taon, di ba?
Oo.
<laughs> Ano ba naman to?
<laughs> May taklesa talaga ng taon.
Napakataklesa ng taon. Taklesa ng taon, yung hindi, taon lang.
<laughs> Hindi ba pwedeng taklesa ng dekada? Sanay na sanay na eh.
Ah, hindi, taon lang muna tayo, partner.
<laughs>
Kasi natin alam kung tatagal tayo ng isang dekada pa, di ba? Pero <laughs> taklesa ka muna ng taon. Totoo yun. I like what you said, partner, na be careful dun sa feelings ng tao kasi hindi mo alam kung kung ano ba yung pinagdadaanan niya.
Oo.
One time, one time meron nag-message siya sa Tambalan Facebook page. Sabi niya na parang, Alam mo kung al- alam mo Nicole and Chris, kung meron akong kinaiinggitan na buhay, ang kinaiinggitan kong buhay ay yung buhay ninyong dalawa. Kasi parang parang ang saya-saya lagi, parang walang problema. Alam mo partner, gusto ko sabihin sa kanya, kung alam mo lang. <laughs>
<laughs> Meron kang hindi alam, oo.
Kung alam mo lang. Totoo. At yun, at yun yun. Hindi, hindi mo alam. 'Di ba? Wala kang alam. <laughs> 'Di ba? Inutil ka. Charot. <laughs> Hindi, totoo. Hindi mo alam yung ano, hindi mo alam yung laban ng bawat tao. Totoo yun eh.
Correct.
Bottom line is, you don't know what the person is going through. Baka nagkukunwari lang yung masaya. Baka nagkukunwari lang yan na, ma, ma, na okay yan lahat, 'di ba?
Oo, magaling lang talaga siyang magdala ng problema niya.
Totoo. Totoo, 'di ba? Eh, tinamad lang ako mag-reply, pero sana naririnig mo, 'di ba? Huwag kang maiinggit dun sa mga taong akala mo kainggit-inggit kasi sa totoo lang hindi mo alam yung struggles nila everyday.
Korek ka.
Hindi mo la- alam yung laban nila everyday. So let's be kind to other people, 'di ba? May mga taong katulad ni Alvin na araw-araw laging lumalaban. So maging mas mabait at mas maging mabuti tayo sa kanya. Ano yung natatandaan mong bagay, partner, na pinahalagahan mo tapos ano, na nawala sa'yo?
Yes.
Tapos ganyan.
Cellphone, cellphone, oo.
'Di ba cellphone?
Oo, yun yung first time ko na mawala ng ano, ng ng cellphone.
Nakakataranta.
Naligo lang ako nun, eh, boarding house yun, naka nagbo-board oo.
Mm. I'm so proud of you, naliligo ka na. <laughs>
<laughs> Ano lang yun, ah, nasa boarding house ako, um, nilagay ko sa ilalim ng unan yung cellphone na yun. Yun yung ano, eh, ganun pa yun, eh, ah, QWERTY, QWERTY pa yung keypad.
Oo. Mm. Ah, yung QWERTY keypo, keypad.
Oo, eh, siyempre feeling mo nun in ka na pagka gano'n, eh, malapad kulay blue.
Oo. Mm.
Ah, favorite mo pa yung color, so mga gano'n. Pinagpaha pinahalagahan mo siya kasi pinag-ipunan mo rin siya.
Yan.
Ah, nil- nilagay ko sa la- ilalim ng unan, naligo lang ako, paglabas ko, wala na, Ganun kasimple.
Wala na.
At since first oo, dinenok yun.
Ninenok?
So, since first time ko ma-experience yung mawala ng gano'ng gamit na pinaghirapan, talagang dinamdam ko din siya ng ilang araw.
Oh. Correct.
Oo, nagpa nagpa-review pa ako ng ano, ng C C T V, oh, pero sira naman pala yung C C T V.
Mm. C C T V. Oo. <laughs> Doon mo lang din nalaman.
<laughs> Ang dami kasi may C C T V pero sira naman.
<laughs> Correct. Hindi naman talaga nagfa-function.
Oo, so, ah, talagang ramdam ko yung ano, yung parang hinagpis.
<laughs> Oh.
Totoo yun, pumasok ako dito sa office latang-lata ako, eh.
Mm. Mm. Ang hinang-hina.
Hinang-hina ako na pa as in nakalugmok ako sa sahig ta's nakaganon lang ako.
Correct. Mm.
Iniisip ko, "Saan siya napunta?"
Paano yung lugmok? Paano yung lugmok?
Gano'n.
<laughs> Parang kuba yan, hindi yan lugmok.
<laughs>
<laughs>
Kumbaga <laughs> Gano'n.
Oh, totoo. Kasi pinaghirapan mo yun eh.
Oo, na para sa iba, "Oh, cellphone lang, bili ka na lang ng bago."
Oo, correct. Hindi hindi yun eh.
Oo.
Hindi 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 ganon. At hindi mo pwedeng sabihin na ito lang yan eh.
Totoo.
Huwag kang ganon. Hindi eh.
Correct.
Iba-iba yung level ng problems. Iba-iba rin tayo ng level ng personality and ganyan.
Yung impact. Mm.
And speaking of impact, oh, I just received a message from Madam Mayet de la Rosa.
Ang sabi?
Oh, sabi ko sa'yo eh, tama tayo, partner.
Ang bilis. Sa atin ipapadala?
Napaka-generous, sabi niya. Ah, oh, yung eighty thousand. <laughs> Ayun ba yun? Madam Mayet, paki-clarify.
Oo nga, ma baka umasa kami Miss Mayet ha.
<laughs> Paki-clear. Baka umasa, baka umasa kami ni partner. Sabi niya, palitan ko na be, para mapasaya natin ang isang tao.
Oo.
Oh, di ba?
Wow! Napaka-generous naman talaga. Ah, as bale kamag-anak ko po si Alvin.
Oh. Oo. Bale, ako po talaga si Alvin.
<laughs> Ako ah
<laughs> Uy, thank you, Mayet de la Rosa. Fine jewelry.
Naku, Miss Mayet.
Hindi, hindi, hindi naman namin intention talaga, pero di ba sabi nga namin ni partner kanina, malay mo, di ba? Hindi natin masasabi. O sige, so ngayon kailangan na nating uh, kontakin itong uh, si Alvin. Yan, para, para malaman.
Naku, Alvin, kahit isang ano lang, isang gramo lang okey.
<laughs>
<laughs> Isang gramo lang.
Ako, Alvin, Ako, Alvin, ang share mo lang, pakok ka na lang sa akin, ayos na sa akin.
Yung share namin, isang gramo. Oh.
Ma- makadighay lang ako, masaya na ako. Tagal ko na kasi hindi nadidighay. <laughs> Di ba? But tingnan mo, may mga ibang taong masaya na sila sa Coke.
Oo naman.
May mga ibang taong masaya na sila na pumupunta sila sa ganitong lugar kahit wala silang gagawin, 'di ba? So iba-iba.
Mm.
So for Alvin, masayang masaya siya kasi part ito ng kanyang thirteenth month pay. Ganun. O, 'di ba? Bumalik agad.
Apakasuwerte mo.
Apaka ano. Ang ganda.
May mga tao talagang ano, eh, 'no, pinadala ni Lord, ah, para sagipin tayo sa kalungkutan na pinagdadaanan natin.
Mm-mm. Yes. And it's a reminder, 'di ba, na in every season of our life, kabisyo, laging ano, laging may taong nandyan para tumulong sa atin, 'di ba? And it's also a reminder for all of us na hindi tayo pinababayaan, 'di ba?
Correct, correct.
May mga feeling lang tayo sometimes when we're going through problems na parang ano, parang parang hindi tayo pinapakinggan ng Diyos. Pero ang di natin alam, hindi ba't may mga may sinesend siyang mga tao? 'Di ba?
Yes.
Meron siyang sinesend na oportunidad.
Na alahas.
O in this case, may sinend siyang alahas.
<chuckles>
<laughs> And knowing Madam Mayet, 'di ba? Feeling ko lang hindi lang hindi lang eight K ang worth niya, 'di ba? Pero ang, ang, ang gandang balita, 'di ba? Ang ganda na na hindi po tayo pinababayaan ni Lord. Ako I I guess uh, dito sa parang biglaang ano natin na uh, ano tawag dito, biglaang uh, Uh, plot twist, 'di ba?
Correct, correct.
Na meron palang ibibigyan pala talaga ng ating uh, fairy gold mother. Kaya yun yung tawag ko sa kanya eh.
Oh, 'di ba?
Bibigyan ng fairy gold mother yung uh, itong si Alvin. It's a plot twist, 'di ba? It's a reminder, 'di ba, na sa lahat ng mga hinagpis na pinagdadaanan natin sa buhay, kabisyo, 'di ba? Hindi tayo pinapabayaan ni Lord.
Agree.
So kapit lang. O, 'di ba? To the De La Rosa family, ang uh, makers of the Mayet De La Rosa Fine Jewelry, ayan. Thank you for your generosity.
Thank you po, Miss Mayet. Ah, salamat, salamat sa inyong kabaitan at pag-she-share ng mga blessings.
Sir Richard, ayan.
We are saying this 'no, for for Alvin, ah, um, we kasi ina-allow lang namin na na i-process mo yung ganyang klase ng emosyon kasi kapupulutan mo din naman yan ng aral.
Salamat. Mm-mm.
Because on the other hand, tama yung sinabi din ni partner kanina, you really have to move on. I-process mo lang yan panandalian, 'di ba? Kinakampihan ka lang namin actually sa pinagdadaanan mo.
Mm-mm.
Pero sa kabilang banda, kailangan mo ring umalis yan dyan sa lalong madaling panahon.
Correct.
That that really have to accept, uh, that what's done is done.
Tama. Mm-mm.
'Di ba? You cannot, yes, you cannot cry over spilled milk.
The past is the past. Oo. Correct, totoo.
Kung nawala na, 'di ba, sige, process mo lang, pero tanggapin mo rin later on na, ay, wala na eh.
Wala na siya.
'Di ba?
Mm-mm.
Kailangan kong kailangan kong mag-ano, dumiretso pa sa buhay ko. Kailangan kong ituloy ang araw na meron ako at hindi ko hahayaan na lagi ako nalulungkot kasi nawala yung yung bracelet ko.
Mm-mm. Tama. At lagi mong tatandaan na yung pera, di, pera com- comes and goes.
Mm. Yes.
In our case, laging goes away, di ba? <laughs> Parang ayaw sa amin ng pera. <laughs> Parang hindi sa amin clingy yung pera. Yung alipungan namin clingy sa amin, pero yung pera, hindi siya clingy, di ba?
Oo.
May, may, uh, may ganun yung pera na uh, dumadating siya, tas maaalis din siya bigla. So mapag-iipunan mo rin ang lahat.
Mm.
So the the faster that you accept this fact, Kabisyong Alvin, mas ma- mabilis na matatanggal ang kalungkutan. And for all you know, katulad yung misis mo na, na hindi naman nagalit nung bumili ka ng bracelet, maganda ding sabihin mo sa kanya kasi yung mga ganitong bagay, kapag ka dinadamdam natin, it's always great to share it with your loved ones. 'Di ba?
Mm.
Kung love mo kami, kaya siya, sa amin mo shinare, sana napagaan namin yung pakiramdam mo. Pero tuwing uh, ganitong oras mo lang kami mapapakinggan, ang lagi mong kasama day in, day out ay ang misis mo. So sabihin mo na sa kanya kasi makakabigat, ma- for all you know, bigat na bigat yung nararamdaman mo kasi hindi mo masabi sa kanya.
Correct. Yes, yes.
For all you know, mas ma- mas magagaan ang pakiramdam mo kasi naging honest ka sa kanya, 'di ba?
Gagaan.
Mas mabibigyan ka pa niya ng ano, ng uh, ng mainit na yakap, 'di ba? Kami mga mga maanghang na salita lang yung pwede namin ibigay.
Totoo.
<laughs> Pero wala kami maibibigay na mainit na yakap sa iyo, 'di ba?
Malay mo hindi lang mainit na yakap, oo, maya mainit na buong katawan.
Ay nako. Yan, 'di ba?
<laughs>
Malay mo mag-init na kayong dalawa. <laughs> Ang matitira na lang sa inyo, bracelet. Charot. <laughs> Ganon. So tell your, ano, tell your missus.
Yes, importante 'yon.
Yon, sa True Lalo, ito lang halong eklabo. O siya, exit na kami. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala,
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Yun.
Yon!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.